Pinacheck ko yung mobile number. Ito ay nakarehistro sa isang tao na nagngangalang Luis Orbon. Ayan o, pinilit namin ni Mike Defensor si Guteza para gumawa ng isang salaysay.
Luis Or. Ayan, yan ang lumilitaw dyan sa
Oo, nakuha na namin eh kung sino yung gumawa nito eh.
yung page po mismo. Opo.
Yung page na ito, ito yung pinakahuling ginagawa nila para i-discredit nila si Guteza.
Opo. Opo.
Okay. Merong post sa isang page na kung tawagin ay Kabayan Patrol.
Nako.
Sinirculate ito across sa social media. Ito yung nakalagay na post na kung pwede na si Direk.
Viral yan.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan.
Ayan, sinasabi niya, Orly Guteza breaks silence. Pinilit lang ako nila Defensor at Marcoleta.
Oo.
Isip-isipin mo yan, Jay. Guteza admitted that he was forced to sign a fake affidavit against Speaker Romualdez out of fear and pressure. Ito, nakuha na namin eh kung sino yung gumawa nito eh.
Yung page po mismo. Opo.
Yung page na ito, ang ginagamit niya dyan ay mga troll farms, ha.
Mm.
Oh shit, not good.
Makikita mo na troll farms kasi pinakita nila rito, ang mga accounts ay Vietnamese eh.
Ah, ganun po.
May Vietnamese accounts, karamihan ha. So kung halimbawa sa 1,000, 500 Vietnamese at yung iba pa Arabic accounts.
Ah, oo, nako.
Para kunwari, maraming sumusuporta.
Nako. Marami nag-suporta at saka kumukomment. Opo, oo.
Oo, ha.
Oo.
Ngayon, ibalik nga natin doon para makita natin. Kung makikita mo doon sa bandang ibaba, right side, nakalagay Kabayan Patrol.
Opo, opo. Kabayan Patrol, yes po.
So parang ginamit pa yung logo ng
TV station, opo, oo.
isang TV station para magmukhang totoo.
Mm.
So nakikita nyo ngayon kung ano ang kanilang pakay.
Ah, opo.
Kaya gumagawa ng isang bagay na hindi totoo. Pinilit namin ni Mike Defensor si Guteza para gumawa ng isang salaysay.
Ayan, yan ang lumilitaw dyan sa niya.
O isang bagay na kabaligtaran. Ngayon, anong pakay ng mga... Hindi lang ito dyan, ha?
Opo.
Kasi kung punta tayo sa pangalawang slide dyan.
Ayan.
Yan. May requirements ang Meta kasi dyan, yung Facebook, na bago ka makapag-publish ng ads, kailangan mapalit, meron kang makikita, meron silang mobile number, no?
Yes po, oo, para magbabayad.
Pina-check ko yung mobile number. Ito ay nakarehistro sa isang tao na nagngangalang Luis Orbon. Ayan, oh.
Luis Orbon.
Oo.
Okay.
So, isa sa pangalawang requirements ng Meta, kailangan meron kang email. So, makikita mo dyan yung email nila. Ayan, oh.
Oo. CDG.
hello@cdgminds.com. Ang ano kasi, yung
CDG Media Minds. Oh.
ginagamit nila ay CDG. Ang advertiser is CDG Media Minds. Ay, makikita mo, no?
Yes.
So, yung phone number nakarehistro kay Luis Orbon, Ayan ang email nila.
Orbon.
At ang website nila, nandyan din dyan, mababasa mo, cdgmediaminds.com.
Opo.
Ang address nila ay Pasig City, NCR.
Yes po, oo.
So, kung nakikinig si Luis Orbon din, oo, nagtatago bilang CDG Media Minds sa anino ni Luis Orbon.
Kung totoong tao ba niyan, oo. Oo.
Huwag ka na magtago sapagkat alam mo, kilala kita. <laughs>
Ah, ganun ba? <laughs> Kilala niyo ba?
Eh, masyado namang babaw ang pagtatago kasi nila eh. Halatang halata. Akala ba nila, alam mo, Luis Orbon, siguro maaring na-underestimate mo ko na hindi ko kayang suriin kung nasaan ka o kung sino ka.
Ah, ganun ba? Oo. Oo nga.
Makukuha kita eh. Maghintay ka lang.
Oo, kasi akala niya hindi kayo marunong sa computer, <laughs> sir, at saka hindi kayo marunong sa social media, eh, no? Oo.
Oh, hindi nga ako marunong, pero may pamamaraan naman.
Ayan, tama po kayo, oo.
May pamamaraan tayo dyan, di ba?
Oo.
Ngayon, puntahan natin yung ibang ano, puntahan natin yung ibang slide natin.
Oo, yeah.
Ayan ang itong CDG Media Minds ay nag-handle ng 4 na pages sa Facebook yan.
Ah, bukod doon, meron pa siyang iba.
Oh, ay, kaya sila ang sabay-sabay na nag-launch ng fake news campaign at binuboost nila, binabayaran nila laban kay Orly Guteza.
Oo. Opo.
Ayan, makikita nyo isa-isa yan, ano? Yung number 1, ito yung Kabayan Patrol.
Oo.
Ayan, nakikita mo.
Opo. Mm.
Ang pangalawa, dapat alam mo, sabi niya, no?
Yan, opo.
Ayan, makikita nyo yung kanilang post, ayan, no?
Dapat alam mo, opo. Mm-hmm.
Yung pangatlo, Balita on the go. Ayan.
Ayan, opo.
Yung pangapat, Chiefs of Staff.
Oh. Chiefs of staff, opo.
So ito ay puro fake news campaign.
Ah, okay pa.
Anong pakay ng mga taong, bakit sila gagawa ng ganito? Ito yung sinasabi ko sa iyo na pangalawa na undermining the whistleblower.
The whistleblower.
So lahat ng kaparaan ang gagawin para pagtakpan, para ilihis, para iligaw ang mamamayan.
Oo.
Ang mga taong ito ay, ang kanilang maaring pakinabang dito ay yung taong pinagsisilbihan nila. Siyempre, kumikita sila dyan doon sa mga taong napagtatakpan ng kanilang paglilihis.
Siyempre po, may... Oho. Mm-hmm. Yung kanilang agenda, opo.
At para iligaw ang ating mga kababayan na maaaring maisip nga nila na, gano'n pala yun, ganito pala yun.
Oo. Oo.
Kaya natin dinidiscuss dyan para malaman ng taong bayan na ito ay puro fake news na ginagawa nila para magtakip, para isalba, para proteksyonan ang mga nasa likod ng mga iniimbestigahan natin.
Oo. At kung nanonood ba yun, nabasa mo ito ni Guteza, baka humina ang loob yun, ho. Kasi puro nasaan si Guteza, nasaan si Orly.
Oo.
Pare-parehas yun, ho. Oo.
Iba't ibang uri ng ads. Puntahan natin yung isa pang slide direct.
Oo.
Ayan, tingnan mo yan. Ha? Iba't ibang uri ng ads na puro paninira, iisang target.
Si Sergeant, Marine Sergeant Guteza at ako.
Oo.
Yan ay mahigit na 10 ads yan din, ano?
Oo.
Ito ay ni-launch magmula no October 24 hanggang October 29.
October 24. So talaga palang ano, no?
So, ito pa, alam mo, ang kanilang ginagasta bawat araw, merong range eh, from 500 pesos to 4,000 pesos.
Oo. Opo. Ayun, oo.
So gagasta sila. Noong una, medyo nagtitipid eh.
Kasi nag <laughs> 500 pesos lang.
Ngayon, mga cheap naman itong mga ito eh.
Oo.
Manlilin lang ka lang, galingan mo na, di ba?
Oo naman, oo.
Oo, ngayon, siguro naisip nila, teka, baka kailangan nating pag-ibayuhin. So, umaabot hanggang 4,000.
Binuboost ng gusto, no?
Binubos nga sila.
Opo.
Ang tinatarget nilang audience hanggang 1 million.
1 million users or more. Yes po, oo.
Oo. So, ang gastos nila sa loob ng isang buwan, umaabot ng between 20 to 30,000 pesos kasama yung boosting din. So, ano ang pakay nila?
Ah, oo. Opo.
Manlin lang.
Opo.
Mailigaw ang taong bayan. So, ang gastos ay ganun karami para sa ganun, patakbuhin yung kanilang mga ads.
Ah, talaga po. Oo. So kung mga ganon, times 10, kasi mga 10 pala, iba't ibang lugar saan, eh, no? Ibubus nilang lahat. Bamalak kahit pa paano eh.
So, gumagasta sila talaga.
Opo, oo.
So, sa huling slide, pakita natin para makita natin. Itong mga slides na to, Jen, makikita mo, pinamonitor ko yan magmula ng January 2025.
Opo.
Mga post ito, Jen, na puro papuri sa administrasyon.
Pero same page po.
Same page.
Same page, oo.
Oo. Yan ay puro papuri sa administrasyon. Ngayon ang kabalintunaan dito, kung ang administrasyon gusto niyang malinis ang skandal na ginawa ng flood control, bakit ngayon nag-shift sila doon sa paninira
Ah. Opo. Character assassination na nangyayari.
sa investigasyon na ginagamit namin para tukuyin natin sino ba talaga ang mga tao, malalaking tao na nasa likod ng mga pangyayaring ito?
Oh. Opo.
Eh kung maka-administrasyon kayo, bakit taliwas ang ginagawa nyo ngayon?
Mm-hmm.
Sinisiraan nyo ang mga taong lumabas para ngayon pagtibayin, tukuyin, makilala kung sino yung mga malalaking tao. Ba't nagsimula kayo ngayon gumawa ng fake news October 24 hanggang October 29?
Oo.
Alam mo kung bakit?
Opo, bakit po?
Sapagkat merong nagbabanta na itutuloy ang Blue Ribbon Committee itong Nobyembre.
November 14 na po, sir. Ang schedule.
November nga. Kaya ngayon, tama-tama lang na sirain si Guteza.
November 14 na po.
Akala nila ngayon. So, kapag pinatawag si Guteza ngayon, sirang-sira na siya.
Ah, oo.
Akala ngayon ng tao, wala na yan.
Oo.
Discredited na yan. Yun ang kanilang objective.
Oo.
Ganyan katalino si Senador Rodante Marcoleta. Yung mga troll farms na yan na naninira sa kanyang pangalan Buking na kayo. Wala kayong lusot kay Senador Rodante Marcoleta. Kahit anong gawin ninyo, hindi ninyo siya masisira. Matuwid yan, malinis yung kanyang hangarin. Batas ang sinusunod niya. <laughs> Kala ninyo makakalusot kayo sa kanya. Maraming staff yan. Ginamit pa yung Kabayan Patrol. Parang TV Patrol. <laughs> Wala. Wala kayong mapupuntahan. Lalabas at lalabas yung katotohanan pag si Senador Rodante Marcoleta ang inyong kausap.